six thirty-five in the morning, twenty-five of October. Yan ngayon ang sitwasyon dito sa amin, nabahaan. Nabahaan, magulo. Ayan oh. Oh, magulo, magulo. Nabahaan eh, nabahaan. Nabahaan. Fermentation tayo ng ano, feeds sa starter na ito. Isang uh, ganitong feeds, isang takal nito, tatlong tubig. Tatlong tubig yan. Alas nuwebe. Mga alas sais siguro, pakain yan. Dito na, lumapit na sa ano, sa bahay namin yung uh, mga biik. Kasi nga baha. Baka mamaya pag hindi na ako busy, ma makapunta ron sa gawing ibaba. Tawag namin labang. Piniprepare ko muna, piniprepare ko muna itong uh, uh, fermentation. At ito eh, eh patatagalin natin ng walong oras. Nahirapan ako ngayon dito sa sitwasyon ng mga baboy. Yan o, pinerment ko. Starter feeds na yan. Apat na litrong uh, starter feeds. Yan, pagkain nila mamaya. Yun. Medyo nagliwanag na dun. Yun. Yung butas na yun. Kasi dati nga ito, nung nasa malayong lugar pa ako, dati ito, may, may baboy talaga ito. Noon, wala pa itong bahay na yan. Ito, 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 ito. Walang nagrereklamo. Pero ito naman, eh, hindi naman iba sa pamangkin. Pamangkin, hindi iba rito. Tapos, nung naggawa sila ng kulungan ng baboy dyan sa likod na yan, isinarado na nila yan. Kasi nga, nabili na yung loteng sa likod.
Eh ngayon, lumipat sila ng uh, ng uh, pwesto doon sa gawi doon, siguro mga one hundred meter away ang layo. Inabando na yan. Ito. Yan o, yung mga manok. O, yan. Andun yung incubator yun. Nabili na kabilang loteng to. Tapos meron ditong tubo. Doon yun eh, doon. Yun, sulok na yan doon. Dati may tubo dito. Yun ang hinahanap ko, yung tubong yan. Baka sakaling pwede uling buhayin. Total, isang buwan lang naman siguro yan. Pwede na uling ibalik yung mga pwede uling ibalik yung mga biik dun sa sa gawing ibaba. Yan sila. Yan. Subukan ko lang. Yan, naghukay na nga ako dyan. Yun. Saan yung Netflix dito? Wawan pito yung Netflix dyan. Wala na yung Netflix. Che! Shh! Kaya magulo dito ngayon sa amin. Tutuloy ko ulit yung hinuhukay ko. Ano? Diyan ka ngayon. Sa labas. Oh, yan siya. Dito yan eh, sa likod na yan. Yan. Yan oh. Dito yan eh. Yan. Papunta yan dun. Ito dati kulungan din ng baboy ito. Ngayon nilipat nga ito. Doon sa gawi doon. Ngayon subukan kong buhayin. Ayan oh, bumaba na yung tubig doon sa taas, sa kabila. Papunta yan doon. Wala yung Netflix ko.
Ayan ang tubig oh. Ah? Nandun sa loob. Yan. Wala na. Hindi na makita yung kulungan ng manok. Oh, dito yan sa gawing yan. Ayun oh. Arihin na lang yun. Nakatayo doon na yun. Yan. Haligi na lang. Oh. Yan ang sitwasyon dito. Oh, yan oh. Oh. Oh, yan yung bahay namin sa likod dyan sa kawayan na yan. Ito, okay to. Mataas to. Hindi to aabutin. one meter pa oh. one meter pa ang taas niyan. Oh. Nung hindi pa dinidevelop yung S M, ang tubig, diretsuhan yan doon. Papunta roon. Eh ngayon, sinaraduhan nila kasi inilevel nila yung uh, yung uh, daan papuntang uh, yung Bagay Road, nilevel nila hanggang doon sa natural road. Hindi sila naglagay ng ng uh, yung culvert o yung yung tawag dito, culvert ba ang tawag doon, yung bilog na ano, imburnal ba yun? Hindi sila naglagay. Kaya walang tatakbuhan ng tubig dito. Hanggang dito lang. Yan. Kala ka na yan. Ay, Joe, eh, yung kanay eh. Oh. Doon, meron doon ah. Nakalutang, ang dami doon. Kamalakan no yan. Sino kasi maamo matapong. Yan ka na yan, nanduwa ka na italo. Poray so imaning chan. Yan yung resort. Yan. Okay nga yung resort, ang daming tubig. Punong-puno. Pero hindi ano, hindi na Adocol Resort ang tawag ngayon dito. Labang Beach. Oh. Labang Beach. Yan. Yun, gumagawa sila ng balsa. Ayun. Yun. Drum. Yan, drum ginagawa nila, balsa. Kasi nakakaawa yung mga manok eh. May mga manok pa sa taas ng mangga. Hindi makababa.
Yung uh, dalawang yung dalawang baboy ng anak ko dito nilagay kasi bakante ito eh. Ayun. Ayun, nandun sila. Bakante ito eh. Bali ito isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim na ano to, anim na kwarto. Itong isang to walang laman kaya dito na dinala yung, yung bata ko, yung anak ko. Kasi kung isasama doon, nag-aaway-away sila eh. Kaya dito na lang sila yan. Lapit lang naman eh. Ayan eh. Ito na yung sa amin. May imagine yan na. Oh. Papunta ron. Yan sa Labang Beach. Yun, nakita ko rin. Nakita ko rin yung tubo. Nakapatong pala sa ano. Nakapatong pala yung tubo sa, ah, yung hollow block sa tubo. Ayun oh. Ito. Diretso yan dun. So ngayon, sinundot ko ng bakal. Oh, maaliwalas naman eh. Ang kaso lang short itong aking bakal. Hmm. Pero sa ganitong sitwasyon, medyo madali-dali na yata ito. Oh. Subukan kong lagyan ng tubig. Kung aagos siya rito. Ito, matagal na ito. ninety-three, ninety-three, ninety-four, ninety-six yata. Yan oh. Ngayon lang uli nabuksan. Oh. Itong kulungan ito, tatlong ano to, tatlong uh, kwarto. Subukan ko lagyan ng tubig kung bababa yung tubig dito. Maya maya na uli. Ayos na. Pwede na maglinis dito na maglinis. Na-clear ko na yung uh, pipe ng tubo, malinis na. Oh. Ayan, medyo napaliguan ko na sila. Oh. Medyo makintab na yung balat nila. Ngayon lang napaliguan to. Kasi dun sa ibaba, meron sila talagang paliguan eh. Eh dito wala. Oh, yan oh. Oh, yun. Kung makikita niyo yung bakal, ayun may bakal oh. Ayun oh, may bakal. Tagusan pa yan doon. Hindi ko pa inaalis yung bakal.
Mamaya, mamaya pangkain nyo. O, ayan sila. Maliit, maliit yung pwesto sila ngayon dito. Kaya naglagay ako ng goma. Yun, o, pakainan nila. Goma. Ngayon lang napaliguan ko. Ngayon lang ako nagpaligo ngayon. Kasi doon sa love bank, sa ibaba, hindi ko naman sila paniliguan. Basta bubuksan ko lang yung wallowing pool nila. O, ayun, yung isa umitlog. Oh. Ayun, oh. Ayun, umitlog yung isa. Ayun, oh. Manok. Dalawa yung naitlog na yan eh. Buti hindi nabasag. Dalawa yung nangingitlog na yan eh. Clear na, clear na. O, pati itong kalan dito, ah, kanal dito, nalinisan ko. O, yan. O. Yan. Siguro may six meter. Nasa six meter siguro itong haba nito. Kasi nagdugtong ako ng kwan eh. Ng uh, nine millimeter na bakal. Ito. Hindi ko na ito aalisin dito. Kasi napapansin ko, halos kalahati pa lang, kalahati nitong tubo. Yan, kalahati niyan. May laman. Oh. Medyo matigas eh. Kaya dito na lang muna ito. Isang buwan yan. Kasi yan oh. Yung aming Labang Beach. Ayan oh. Oh. Yan na lang yan. Tubong yan. At bakal na yan. Ayan, nalinisan na yung kalan, kanal. Kasi itong kanal na yan, ang dumadaan diyan na tubig galing sa lababo. Ilan yun? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Sampu. Sampung bahay dyan dumadaan ito. Punta ron. Ay! Ah, bisitahin ko nga yung... Ha?
Baboy mo.
Nandiyan na. Okay na. Ayan o. Ang tambayan namin dito. Ayan.
Pero yung tubig kanina sa Bunton, sir. Eh, ang lakas ng agos pa eh. Medyo malakas pa eh.
Oh, ayan. Oh, ayan ngayon ang
Ay, pababa yun, oh. Yung papuntang Solana na na.
ito yung aming ano, ito yung aming Labbang Beach.
Araro kapaya ka na ye.
Ito ngayon yung aming Labbang Beach.
Ang ano ba, ababaw ka na yun, am. Bas, balita ka pa eh.
Kaya kung sinong gustong uh, mag-beach diyan, one hundred pesos per head sa Labbang Beach.
Sana, tenang ka na parte. Amom na nasingan nam ya kwa, yo bunga na ka uton na eh.
Oh.
Eh, sakto ko ulong na eh.
Meron kaming uh, power arm motorboat.
Tazaka.
Oh, ayan oh. Yan yung aming power boat, power arm motorboat. Ayan. Oh.
One only.
<laughs> Oh. Ayan.
Baboy, mong kaya, ano.
Oh. Pigayang arkilanay, boy. Ayan oh. Power arm motorboat. Ayan. Ito buti naisagip to kagabi. Ayan oh. Apat na manok. Wala na, hindi na makita. Ayun. Nakikita pa pala yung ano. Yung itaas ng pinto ng manukan na yun. Nakikita pa. Oh. Ayan.
One week na ya kwa. Borore nga, mataba na ya, bungo na yun.
Kami isa inala mo.
Beko manuna ya, paano ya? Ulok. Manuna.
Yang kanay.
Naglakan na dyan, no? Asiho ko kapaya yan eh. May dada na.
Ano, Gabo, maliligo ka. Labbang Beach.
Bahay kam, di ka, matubig ka na eh.
Ah, Gabo.
Puro bilog na ko arang sis eh.
Jeyo, maliligo ka. Libre na sa'yo, libre.
Malalaki pa yun. Oo, malalaki yung kalansi.
Yung baboy mo, Kuya Chris, saan mo nilagay?
Pati ito, isa to, to, to,
Sa?
Doon sa gutob ni Tatang.
Diyan?
Oh, gutob ni Tatang.
Ah.
Pero pag doon na, ewan ko kurang yan. Pero kung ansi eh, dadagal pere, pero yan.
Mabuti naagapan mo.
Oo.
Parlinang ko eh.
Eh, na, iba yung ano niya, yung daloy ng tubig. Tingnan mo tila, manang alma, hindi sila nabaha. Dati una mabaha yun.
Siyat magpakarino kang tubo, napano kang kwa. Yung tubo nga kwa kanay, gutob. Ah, yan o, ang aming Labbang Beach.
Yo, pesti, yo, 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 yo,
one hundred per head.
Katrin kwa, aruki na dinami na.
Ano, maliligo ka? Ha?
Mari, maputol niya.
Maliligo ka? Bakit?
Ba, dagun pe ba eh.
Ayun o, doon ka o. Hindi, ano naman tae.
May tae.
Sama mo si lolo mo. Ha?
Dami ilaw dyan.
Hindi ah!
Maraming fish dyan.
Daming fish dyan ngayon.
Paano yan? Magkakaroon ng fish? Eh, baka pag tumagal eh,
Oh, ya, mga
Oh.
ano, magkaroon ng crocodile dyan.
gamitin, gamitin na gamitin na, no, gamitin na na.
Ayan, medyo napaliguan ko na sila oh. Medyo makintab na yung balat nila. Ngayon lang napaliguan to. Kasi dun sa ibaba, meron sila talagang paliguan eh. Eh dito wala. Oh, yan oh. Oh, yun. Share lang po, comment, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga videos ni Ka Pisie. Ayan, binaha kami ngayon, binaha. Binaha kami ngayon.